Yung bagong technique. Oh, di ba? Ng mga ngawit. Yeah. Yan. Exercise pampalaki ng braso. Yeah.
Okay ka na? Diyos ko!
Di ba? Pampalaki ng braso yan. Hindi.
Okay nga, lumaki braso ko da- dahil dyan eh, nung bata ko.
Uy!
Posa namin, ayun yun, oh. Hmm, nakakabit.
Yung batok pa oh. Eh, sige na, ito na, nagbobomba na eh.
Mm.
Bilisan mo na.
Ano, hindi, parang hindi ka mainitan, no? Mahangin, no?
Oh, ah, style eh.
Ay! Naku!
Oh, laglag na, lagot ka. Pasok mo na, tuyo na eh. Kita pa ni Ate Viola yan sa sahig, lagot ka na. Sige na, ipasok mo na.
Papasok ko na!